Sharon, meron nga bang paborito sa mga anak? Usap-usapan ngayon sa social media ang naging issue sa pagitan ni megastar Sharon Cuneta at ng anak na si KC Concepcion. Isa na nga dito ay ang issue na kung saan meron umano favoritism si Sharon pagdating sa kanyang mga anak. Dahil dito tumugon naman agad si megastar Sharon Cuneta sa isyong kinasasangkutan niya maging ng kanyang mga anak na sina KC Concepcion at Frankie Pangilinan, sa nagdaang press conference ng megastar para sa kanilang darating na concert ng dating asawang si Gabby Concepcion, na pinamagatang Dear Heart, ay naging bukas ito ukol sa isyu ng kanilang pamilya. Pag-amin ni Sharon, lahat ng kanyang mga anak ay pantay ang kanyang pagmamahal at wala siyang paborito sa mga ito. You know what, sa Bible nakalagay na, dapat una ang asawa, pero even my husband knows, naturally all my four children know that I am a mother first. I always say that, I am a mother first, kasi based on experience, ang asawa pwedeng mawala, pero ang dugo at laman mo, bumaligtad man ang mundo, dugo at laman mo yan. Ano man ang, you know what, I don't play favorites. Some people seem to think na favorite daughter ko si Frankie, hindi, I love all my children equally, pagbabahagi ni megastar Sharon Cuneta. Ngunit sa kabila nito ay ang katotohanang mas nagiging malapit siya sa anak niyang palagi niyang nakakasama. Pagpapatuloy ni Sharon, it's just that, doon lang tayo sa totoo, kung sino syempre yung lagi mong kasama, lagi mong katabi, mayroon ka lang mas nakakasundo, and among all my children, ang kaugali ko ay si Frankie. Mil is my buddy, Miguel is very, he's such a gentleman, ang hindi ko nakikita si KC, kaya nga raw nasaktan si Sharon nang sabihin ng panganay na anak na pakiramdam nito na mag-isa siya sa buhay. So, I would just say this when she mentions na she's alone, I feel bad because it was her choice when she left home at 18, kasi she went to school, syempre parang kano yung hindi Filipino yung thinking. Hindi nga bagay yung anak ko dito, dahil mukhang European diba, pero since she was 18, pinakita pa niya sa amin, yung bibilhin niyang condo, kami ni Kiko, hindi ko siya mapigilan, because I also wanted her to fly, to learn how to live on her own, lahad ni Sharon. Aniya, nais niya ring maging magandang halimbawa sa anak, na hindi nito kailangan ng ibang tao para mabuhay dahil kaya niyang mag-provide para sa sarili niya. Say ni Sharon, and from the time I raised her when Gabby and I separated, she's 2.5 years old, until she was 18, ang katulong ko lang sa pagpapalaki dyan, mommy ko or daddy ko, pero never ako humingi kahit piso sa mga magulang ko, because I wanted to set an example to KC, na babae, hindi mo kailangan ng lalaki para mabuhay, you have to work for your own savings, and so that, mayroon kang pagkukunan in case hindi ka makapag-asawa or in case sa kasawiang palad, maging fate rin niya yung nangyari sa amin ni Gabby.
Giit pa ni Sharon, desisyon raw ni KC ang bumukod, dahil noon pa man ay palagi naman siyang included sa kanilang pamamahay ng asawang si former Senator Kiko Pangilinan. Ikinwento pa nga nito kung gaano sila kaklose noon at ang relasyon nila bilang mag-ama. "Being alone was her choice, our house, our home has always included her. Kiko has raised her since she was 9 years old, and they've been very close, shock absorber niya yan, takbuhan niya yan, yan ang kanyang sounding board, kahit minsan may tampuhan kami, si Kiko lagi ang kausap niya," pagbabahagi ni Megastar. Nagbigay rin siya ng pahayag ukol sa naging pag-unfollow ni KC sa kanyang stepdad at kapatid. Say ni Sharon, "Yung pag-unfollow alam ko, you're all curious about that, ito na lang sasabihin ko, like I said in my post, uulitin ko na lang kasi yun lang naman, di ba sabi niya hindi naman talaga kami perfect, wala naman eh, wala namang perfect. So, siguro nagkaroon lang ng konting, let's just say iba ang, first of all, among my children, KC is the one that is the most, let's just say the opposite of me," chika pa niya. Ang talagang kaugali ng dalaga ay si Gabby, ang lakas ng dugo ng papa niya, kaya sila magkasundo, because they're the same, for better or worse, they're the same, sabi pa ni Sharon. Sa kabila ng problema ng mag-iina ay marami pa rin ang nag-aabang sa muling pagsasama nilang tatlo sa darating na concert nila na gaganapin sa Oktubre, at talagang excited ang marami nilang fans.